So maayong hapon, hapon ang gid dire. <laughs> Ato ang kuan, ato ang tubagon ning usa sa mga pangutana hain unsa daw ang kalahian sa magtutudlo diha sa Pilipinas ug mga lokal nga magtutudlo nganhi sa kuan sa Thailand. I say lokal nga magtutudlo is because klase-klase, daghan man gud mga kuan diri magtutudlo sa Thailand na ay mga langyaw, mga foreign teachers na of course naa poy mga kuan gyud, mga lokal. So mag-focus lang sa mga lokal nga mga magtutudlo nganhi sa Thailand ug ato sa ikumpara sa mga magtutudlo diha sa kuan, diha sa Pilipinas. Kana siya. Unya, sa walay langay, of course, atong sugdan. Ug unahon nato ang mga magtutudlo diha sa Pilipinas. Ug dili na pud nako layon, ibase nako siya sa ako ang personal kaugalingong kasinatian isip former DepEd teacher, okay? Nakasinati kog pagpanudlo sa private ug of course sa DepEd. Primero na akong tuig sa DepEd dito guys kinatumyang kuan eskwelahan sa syudad sa Davao niya. And then after a year na transfer ko sa kuan sa syudad na. Mao kana siya ang kuan akong kasinatian sa DepEd. Okay, dili ta mo layo, mo focus sa kung sa abilidad sa mga magtutudlo sa kuan sa Pilipinas. Sa DepEd siguro ko mag-focus kaayo mga magtutudlo sa DepEd. So ingon ani siya. Nakabalo ta nga ang mga magtutudlo sa Pilipinas grabe gud ka mga kuan ka, unsay tawag ani, ka mga energetic, grabe ka unsa ni skillful, grabe ka mga pasensyoso, grabe ang kuan, name it all. Bombarded ang mga magtutudlo sa DepEd og workshop, training, seminar, uban pa diha. Magsugod sa kuan, magsugod sa tulunghaan sa eskwelahan na ay mga training nga gi-provide ang atong principal, mga school head ug sa eskwelahan, sa district, sa division, sa region, di ba? Dili gyud na mahuman ang buwan nga walay mga training nga ginahatag ang DepEd sa mga magtutudlo mo nang equip kaayo ang mga magtutudlo sa DepEd og kuan mga kinahanglan nga mga skills hain ma-share ngadto sa ato ang kuan, ma-transcend dito sa ato ang mga estudyante, okay? Kana siya. Unya, grabe. Naay kuan, naay mga magtutulog gyud nga grabe ang energy, grabe hype kaayo sulod sa klase. Ihatag gyud ang 100% para sa mga bata. Kung dili man ta maka-provide og kanang mga teknolohiya hain para masuportahan ang ato ang subject matter bitaw, ma-effective nato nga ma-deliver sa mga bata, mangitag alternative ang mga si ma'am og sir, mangita og mga alternative, mangitag pamaagi para lang effective ang pag-deliver niya sa iyang subject matter, di ba? Kay dili na to ikalimod na among gito'y mga eskwelahan, mga tulunghaan nga na nga kulang-kulang pud gyud sa mga kuan kagamitang pandigma hain magamit sa eskwelahan, di ba? Ingon ana siya, mao na nga grabe ang kuan, grabe si ma'am ug si sir dira sa DepEd. Kay kuan gyud kaayo, kanang resourceful. Kumbaga, ga Grabe gyud, grabe gyud, wa ko ikasulti. Grabe gyud siya. Mukuot pas kuan kaugalingong bulsa para lang gyud kuan, para lang gyud sa ikaayo sa iyahang classroom, ikaayo sa iyahang pagpanudlo. Unya kana siya, tambling-tamblingan pa na dihang kuan, mga estudyante sa tulunghaan. Unya paghuman, human og discuss sa theory sa classroom, dad-on ang mga bata sa gawas, i-immerse ang mga bata sa komunidad para lang masilsil sa alimpatakan sa mga bata unsa ang value, unsa ang kinibitang kuan importansya ni ining ginadiskusyuhan sulod sa classroom, unsaon siya paggamit in real life situation. Ingon ana ta mo kuan mo saysay sa kini mga teorya nga naa na napatik ni ining mga libro, di ba? Ug unsaon na to siya pagkuan pag deliver sa mga bata, ug unsaon pod sa mga bata pag kanang pagsilsil, pag-inculcate sa ilahang alimpatakan ug paggamit niini effectively pod, di ba, isip mga estudyante. Ingon ana siya. Unya kuan, mao bitaw na siya nga inig mulangyaw, mulupad ang mga magtutudlo nga mga Pinoy nganhi sa abroad, mo shine bright like a diamond gyud siya kay equip kay ang mga magtutudlo nga Pinoy ug mga necessary skills para mutudlo dinhi sa kuan, sa laing-laing nasod sa kalibutan. Ingon ana siya, mo compete gyud ang mga Pinoy, grabe gyud siya, way kabutangan, grabe gyud. Naa lay mga apan, dili mga apan, siguro mga kakulangon ginagmay. Na mga kakulangon ginagmay sa sama bitaw anang kuan, dili tanang eskwelahan sa Pilipinas maka-access sa mga teknolohiya, di ba? Dili tanang eskwelahan sa Pilipinas naay mga, let's say, projector, naay mga computer, ingon ana siya. Mao po ni siya ang mga butang, to cite some examples lang ha, mao po ni siya mga butang hain tagilid ta ani nga area. Whereas diri sa Thailand, grabe, ingon ana siya. Ako na siyang sumpayan unya. <clears throat> Okay, mga magtutudlo nganhi sa Thailand, ingon ani po ni siya, mga lokal ha in particular. Sulod sa 7 nako katuig nganhi nga pagpanudlo, nasuta na obserbahan po nako ang kalakaran nila, ilang sistema, ingon ani. Naay part sa ilaha, I'm not saying general siya, pero mao ako naobserbahan pod nga naa bitaw parte sa ilaha nga hain they are very kanang traditional. Traditional. Sa atoa man gud, it's a very big no-no nga ikaw traditional teacher ka, di ba? Kinahanglan kuan ka, animator ka, director ka sa klase, so on and so forth, di ba? Diri man gud kay very traditional. Ngano nakasulti ko very traditional is because very teacher centered kaayo siya. Dili bitaw siya engaging, dili siya student centered, dili siya walay dili kay ka makakita kay ka na interaction between teacher and students, student students, ingon ana siya. Wala kayo siya group discussions, wala kayo siya group activities. So, dili nimo madala ang mga bata kaayo sa gawas ug ma-apply unsay natun-an sa klase, mapadayon niyo sa gawas sa klase, ingon ana bitaw. Wala kaayo, wala pud kaayo sila susama sa ato diha sa Pilipinas nga naay mga Festival of Talents, talented ang mga Mga magtutudlo mas kuan kanang talented pud kay ang mga estudyante nato nganha. Diri man gud kanang makaingon ko nga unsa ba siya, very, I'm not saying tanan ha, pero sa ako ang mga natudloan, passive. Passive siya. Kana bitong mangugat ka kuan kanang convince sa ila, buhatan ninyo ni kuan, himuan ninyo ni tungod kay ani ana ani ana. Kana bitong mutambling pa kag taman-taman nganha para lang sila ma-convince nga okay, sige, mo follow ta. Kay nganong lisod man, wala man gud nila ginahimo sa ilahang mga lokal nga mga magtutudlo, kay ang ilang una-una, sayang sa oras. So kinahanglan to nato ni humanon kung unsa na sa course outline. So ang teacher is discuss, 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 discuss. Kung naay pangutana dito na mo sa end of the kuan na discussion mangutana. Ana nya, lisod kaayo dalaon ang bata sa gawas. Di ba? To immerse them kanang practical nga kuan nga unsa na buluhaton nga hain nahisubay sa imuhang subject matter. Di ba? Ingon ana siya, lisod. Napoy usay makaingon ko very spoon feeding. Ana siya. Mga teacher galingkod sa atubangan sa klase samtang ga-discuss, which is very big no sa atoa diha sa Pilipinas. Ay, mura lagi Superman ug Wonder Woman ni mga magtutudlo sa Pilipinas. Manhi ka nganhi, kumbaga ikaw ang maulo kay mura kag kingkoy man kaayo ko. Mura og kanang dili man siya fit or suitable sa ako ang klase nganhi. Murag ana bitaw kay makuratan ang mga bata. Makuratan sila, kumbaga bag-o sa ilaha. Bag-o sa ilaha, kumbaga very idealistic kaayo ka ngayon na imong buhaton sulod sa imong klase. Unya di ay ito mapalaw ka, it's because wala na sanay, wala na anad ang mga bata nganhi kay wala man pud ginahimo sa mga lokal nga magtutudlo nganhi sa ilaha. Muna wala sila naanad. Ikaw nga bag-o, maglisod ka. There was one time gani nga nag-attend kog seminar mo, nahug kog murag speaker noon. Eh ngano man ang ilang giseminaran kay murag 10 years ago pa sa atoa diha sa Pilipinas, pero mao pa'y pag-introduce sa ilaha nganhi. So mura na nahimo noon ko kanang si kuan speaker noon, di ba? Kumaga muna makaingon ko when it comes to kanang bitawng sistema, skill sa pagpanudlo, feeling nako advanced na mga Pinoy, pero when it comes to technology, advanced sila dire. Why? Fully equipped sila mga technology, science lab, computer lab and all, magamit sa kanang kuan mga bata, ready na gid sila tanan. Atoa diha kung wala tay kuan, wala tay kagamitan padigma sa eskwelahan, mangita tag alternative, mag-effort pag yung kuan dako si ma'am ug sir para lang ma-deliver effectively ang subject matter sa mga bata. Si ingon ana tangan ha, pero diri given na siya, pero wala lang kay nagmatch ang kuan, ang kanang skill sa teacher o kana bitawng kuan unsa ang naa sa eskwelahan nganhi. Sayang lang pud siya kana siya. So dili igo ato ang time nganhi sa 10 minutes. Ako dungagan mga impormasyon sa sunod nga video. So kana lang siya, daghan salamat ug maayong adlaw.